Hello, good morning guys. Happy Sunday. Today is Sunday. So, dapat sabi ko magigising ako ng late kasi Sunday. Para mamaya babalik na lang ako sa pagtulog. Uh, kasi yung asawa ko mamamalengke. Kaya ginising ako, humingi ng pera. Gusto niya raw magluto ng kalderetang baka. May pang-ulam na kami kasi namalengke ako kahapon. So, ay kaso ang gusto niya, kalderetang baka raw siya raw magluluto. So, sige. Sabi ko, ikaw na magluto. Bahala ka. Pero magluluto ako ng pansit mamaya. Ito, inanda ko itong pansit. Yung pansit bato na binili ko sa sa Bicol. Nung nagpunta kami ng Bicol, nag-seminar kami guys. So, sabi ko, magluluto rin ako noon para matikman namin, di ba? Kung paano yung lasa ng pansit bato na tinatawag. Kunin natin yung mga sahog. Bumili na kasi akong gulay para dito. Tapos, ayun, mamaya iluluto ko to. Yung gulay, tsaka yung pansit bato. Sa isasahog natin ay baboy. Palambutin lang muna natin ang baboy. So, ayun ang mamaya na lulutuin natin. Pero ngayon, mag-breakfast muna tayo para makainom tayo ng gamot. So, ayan. Breakfast tayo, guys. Ano pa ba? So, ano bang i-breakfast natin? Uh, meron ako, nagpabili nga pala ako ng suman. So, mag-coffee tayo ngayon, ha? Mag-coffee ba ako? Bahala na. Um, coffee tayo or yung ano, hot choco. Siguro mag-coffee muna. Parang hinahanap ko yung pagkakape eh. Nasikmura ko yung pagkakape. Inom lang tayo ng konti, ha? Wait lang guys ha. Magtimpla tayo pa tayo ng baso.
Ayan. So, mag-ano tayo ng suman. Bibili ako sa asawa ko ng suman.
So, kain muna tayo ng breakfast, guys. Good morning sa inyo. Good morning ulit. Coffee tayo, guys. Coffee. And then suman. Ayan, suman. And coffee. Bibili ako ng suman. Namimiss ko na yung suman. Oo. Ito. Iba-ibang klase kasi to. Tatlo, fifty pesos. So, ah, apat, apat fifty pesos ito. Sabi ko kumuha siya ng iba-ibang klaseng suman. Ano kaya to? Ube ba? Tingnan natin muna kung ano, ha. Merong ube, makapuno. Ah, balinghoy. Ayan. Ah, ube. Ube itong nakuha ng asawa ko. Ube siya. Ayan. Ube. So, ayan. Kain tayo ng suman. Kain tayo ng suman, guys. Try muna natin tong isa. Ayan, maghugas lang ako. Ang lagkit. Ayan. Kain tayong suman, guys. Sarap ng suman plus coffee. Ah. Suman balinghoy ube. Ube ang flavor. Meron ito yung makapuno. Uh. Kaya ito. Mm. Ube flavor. Mm, ube.
Kayo guys, anong breakfast nyo? Ano bang hinahanda nyong pagkain? Almusal or tanghalian pag sa bahay kayo ng Sunday? Kasi siyempre yung Sunday, family day. Siyempre, andyan kumpleto ang pamilya nyo pag Sunday, di ba? <clears throat> Yung dalaga ko, uuwi mamaya. Kaya sabi ng papa niya, magluluto siya ng kaldereta. Ah, iluluto ko sana. Kasi iba yung, dapat na malengke na ako kahapon. Ang iluluto ko sana is yung kulao. Kulao nga, tapos magpapansit ako. Kaso, bilang sabi to asawa ko kagabi, gusto niya ng kaldereta. Kain kayo guys. Hindi ko na masyadong naiano sa inyo yung pagpunta namin ng Bicol. Kasi after nung nag-Bicol kami, isang linggo ako may sakit. Kaya kung ano lang yung maputol-putol na video, yun ang na-send ko, napa, i-ano ko, na i-post ko. Yung putol-putol na video kasi hindi ako nakapag-ayos ng video kasi dun pa lang sa seminar, second day ng seminar, masama na yung pakiramdam ko. Ang sakit na lalamunan ko, tapos sinipon ako maigi. Kasi nung time na pumunta kami sa Bicol, nagbiyahe, July twenty-two, nabagyo. May bagyo. Kala ko nga hindi matutuloy ang seminar namin. Pero dahil sinabi nga, sa Bicol naman daw yung ano, seminar. Dito kasi sa Cavite sobrang ano, binagyo. Sobra yung baha. Umalis ako dito, sobrang baha. Hanggang binti yung baha. Siguro mga, talagang binti ang taas ng baha. Kaya yung bahay namin doon sa kabila, sobrang naglimas yung anak ko tsaka yung asawa ko. Dahil talagang pinasok ng tubig. Mabababa kasi yung bahay nung araw sa parting ganon. Kasi nga, tinaasan ng tinaasan yung kali. So, yung bahay na bumaba. Kaya ang nangyayari, pag nag-high tide siya, sumabay yung high tide tapos bumagyo. Ayun. Ayun ang epekto. Bumaha. So, bahang-baha nung time na yon, nung umalis kami, tapos ang lakas ng ulan. May bagyo talaga dito. Habagat lang kami. Habagat lang, pero hindi kami yung totaling sentro eh. Pero sobrang ano rin yung dinanas namin dito. First time ever na nandito ako na bumaha ng ganun. Bumabaha siya, pero as is na pag baba ng high tide ng mga eleven A M lang wala na. Pero hindi yun. Talagang magdamag, kinabukasan baha hanggang hindi tumitigil yung ulan. So, ang daming ano, naapektuhan, na lumikas ng mga tao. So, yun, twenty-two pa lang ng alas singko ng hapon, nagbiyahe na kami papuntang Bicol. Dumating kami doon kinabukasan, eight A M, naulan. Naulan din siya, guys.
Kaya ayun, pagdating namin dun, hindi maganda yung pakiramdam ko. Sinipon ako maigi, sumasakit ang ulo ko. Kaya nung pag-uwi ko dito, lalo na. Isang linggo ako nakaratay din. May time na hindi ako nakapasok sa barangay. Talaga ipinahinga ko. So, nung Friday ng gabi, nagpa-massage ako. Kasi talaga, alam mo yun, ang sakit ng buong katawan ko. Siguro dahil yun sa biyahe ng Bicol. Kasi, Diyos ko, sixteen hours ang biyahe bago ka makarating doon sa pupuntahan namin. Mm. Ilang ano ka nakaupo, sixteen hours ka nakaupo sa bus. Ang sakit sa katawan. Hindi ako nakapahinga nung as in matutulog. Siguro paidlip-idlip. Paidlip-idlip. Siyempre yung bus malikot. Paidlip-idlip. Yun, nakakaidlip. thirty minutes, one hour. Pero yung sinabi mong tulog, hindi. Eh, ilang araw kami sa ano, Bicol. Nakauwi, di, nakauwi kami dito. Tuesday kami ng alas singko ng hapon umalis. Dumating kami dito, umuwi kami dito sa Cavite ng Saturday ng seven A M na kami nang nakarating dito. Kaya tingnan mo yung biyahe, di ba? Yung biyahe lang almost ano na eh, isang araw. Kaya hindi ako masyado nakapag-video guys. Hindi rin ako yung um, sabihin mong maraming naupo lang ako ng naupo. Yung pag may, namasyal kami nung huli, nung nag-tour kami. Punta kami, nag-tour kami. Pero hindi ako yung as in, ano, parang gusto ko lang maupo. Feeling ko pagod na pagod ang katawan ko. Insert ko na lang dito sa video na to, yung iba ko pang pictures, pictures na lang na kuha namin sa Bicol. Para at least kahit pa paano meron kayong idea ano-ano yung mga pinuntahan at ginawa namin sa Bicol, guys. Kain kayo, guys.
Isa lang kaya ko ubusin. Kaya madali akong mabusog. Hmm, yung isang gabi nga pala, hindi ko na naikwento sa inyo. <clears throat> Yung isang gabi, Thursday ata yun, ng madaling araw. Nagising ako ng three A M. Ang sakit ng tiyan ko. Alam niyo ba yung gumuguhit sa tiyan, yung gumagaya at umaakyat sa papunta rito sa taas? Yun ang sakit. Talagang namimilipit ako. Nung ano yata yun, ah, Tuesday. Ah, Tuesday ba? Wednesday, Wednesday madaling araw. Naalala ko kasi before nun, punta ako ng Meralco, Rosario, nagbayad ako ng payment. <clears throat> Tapos uminom ako ng buko juice nung hapon. Tapos nung nagbantang gabi, bantang gabi naman, hapon yun, bandang mga seven o'clock naman. Uminom ako, kumain naman ako ng ano, uminom ako ng prap, chocolate. Kaya siguro yung tiyan ko nag-alboroto. Tapos hanggang madaling araw, al-, madaling araw siya, tapos umabot yun ng hanggang kinabukasan pa. Nag-L B M din ako. So ayun, talagang sobra-sobra yung naranasan ko, di ba? Na pananakit. Kaya nung Friday ng gabi, nag-decide ako magpa-massage, nagpa-, nagpa-home service ako ng massage. So ayun, kinabukasan, syempre, magpa-massage ka, parang lalong lumabas yung mga nararamdaman mong sakit, di ba? Nung umaga, hanggang tanghali. Pero nung nailigo ko na nung gabi, ayun na, gumanda ng pakiramdam ko hanggang ngayon, umokay na ako, guys. Kaya okay na okay na ako ngayon. Kaya pwede natin pagpatuloy yung pagbablog. So, ayan na muna guys ha. Tapos na tayong mag-breakfast. Inumin ko na lang tong coffee. Thank you guys for always watching. Please subscribe. Thank you.